Tamang-tama pala ito, paring Jopel, sapagkat tayo naman, eh, lahat naman tayo ay mukhang mataas yung bill natin <laughs> ngayon. Dahil tag-init, sagad-sagad yung gamit ho ng aircon. Marami ho ang gumagamit ho ng mga cooling appliances, gaya din po ng mga electric fan. Eh, good news din ho ito sapagkat meron pong refund ang Meralco. Eh, alamin ho natin kung ano na ho ang update, kailan ho ba natin mararamdaman, malalasap yan pong refund ho na yan at hanggang magkano ba. Although ang binabanggit ho dito ng ERC, ng Meralco, nasa 20 billion pesos yung ire-refund. Pero sa bawat consumer, alamin ho natin kung magkano yung magiging refund. Nasa kabilang linya po natin ang Public Relations Head ng Meralco sa katauhan po ni Binibining Claire Feliciano. Magandang morning po, Miss Claire. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Drew Nacino po at Jopel Peleño.
Good morning po, Sir Jomel, Sir Jopel and Sir Drew, at magandang umaga po sa lahat ng nakasubaybay sa atin ngayong araw.
Opo. Ma'am, eh, nakaabang na ho kami sa good news po ninyo dahil mataas hong <laughs> bill namin ni Jopel. Pero well, anyway, ito hong refund ho na ito, kailan ho ba natin, kailan ho ba namin ho ito mararamdaman?
Opo sir, no? So tama kayo, natanggap na namin yung order ng Energy Regulatory Commission na nagbigay po ng provisional authority sa amin dito sa Meralco na ipatupad itong in-apply po naming refund, no? The refund, tama po kayo, it's around 19.96, so rounded off is 20 billion pesos at katumbas po niyan 20 centavos kada kilowatt hour. Over the next 3 years o 36 months o hanggang makumpleto ang refund for our residential customers. So mararamdaman po yan starting this billing month, April billing. We're really hoping na dahil magkakaroon po ng refund, no, makakatulong yan para magkaroon naman ng relief para sa ating mga customers. Especially ngayon nga, ito nga, tama po kayo, papasok na ang panahon ng tag-init. And usually kapag ganitong panahon ay talagang sumisipa po ang ating konsumo dahil sa init ng panahon. So very timely po yung pag-aproba nitong refund application and makakaasa naman po kayo, no, na sa susunod na billing ay ipapatupad na namin ito kaagad.
Oh, so tama ho ba 20 centavos per kilowatt hour
Yes sir, tama po kayo, 20 centavos per kilowatt hour yan for residential customers.
for residential?
It's higher po. Yes, tama po kayo.
How about naman sa iba, yung halimbawa commercial?
The average, opo. Opo, the average approved rate po, that's around 12 centavos per kilowatt hour, and it's higher for our residential customers at 20 centavos per kilowatt hour. For commercial, it ranges po, no, depende kung anong customer segment sila.
Mhm.
Pero most of them ay nandun din po sa around 12 centavos kada kilowatt hour. Again, mas mataas po sa residential customers at 20 centavos kada kilowatt hour.
Alright, ma'am. Dahil may refund at tama ho ba for 3 years?
Yes, tama po kayo. Mag-a-appear yan, sir, no? Katulad ng mga previous refunds ng Meralco, mag-a-appear yan as a separate line item sa power bills ng ating customer.
Sa bill.
So makikita po nila dun sa bill breakdown nila na merong naka-separate na line item for this particular refund, and makikita po nila yung refund rate na 20 centavos per kilowatt hour.
Okay. Oh, pero ma'am, baka matabunan naman yung refund kung merong increase. Rate increase.
Opo, no?
Rate, opo.
Well, actually, sir, itong refund na to talagang inaasahan naming makatulong kung magkakaroon man ng pagtaas sa ibang bill components. Although talaga, sir, tama kayo, historically, kapag ganitong panahon, sumisipa ang panahon, tumataas ang demand, and alam naman po natin, pag mataas ang demand, naaapektuhan din ng ating presyuhan sa kuryente, particularly itong generation charge.
Yes. Oo.
Although sa ngayon, medyo maaga pa po, no, hindi pa po natin masabi kung ano yung magiging paggalaw. But hopefully po talaga, kahit papaano matemper nitong refund kung ano man yung kung magkakaroon man ng pagtaas. Nonetheless, this is a welcome development for us. And syempre, instead na isang malakihang pagtaas yan, ay kahit papaano matatemper naman po ito ng refund. Dahil nga, yung 20 centavos, quite significant naman po yan.
20 centavos. So, for 3 years. Pero ma'am, meron pa ho kayong ipa-file ho na refund application after ho nito?
Yes, sir, tama kayo. Kasi, sir, itong refund na ito, itong 20 billion na initial computation that covers po, actually, ang pinag-ugatan nito ay inideklara po ng ERC na lapse period yung July 2022 until June 2025.
Oh.
Supposedly po kasi yung period na yan under our, yung tinatawag naming fifth regulatory period kung saan magkakaroon ng bagong rates ang Meralco. So dahil hindi po natapos yung process, so hindi pa po nagbabago ng rates ang Meralco. In fact, sir, in the past 10 years, hindi pa po nagtataas ng rates ang Meralco. So idineklara po ng ERC na lapse period. As a result, nagkaroon po tayo ng ganitong computation, pero may natitira pang 6 months kasi itong 20 billion po, July 2022 hanggang December 2024. Kasi kinocompute po natin yung actual. So wala pa po tayong computation for dun sa actual na nakolekta natin from January to June of this year. So yun po, yung last 6 months na yun, once makompleto natin yun, i-compute ulit ng Meralco yan and then subsequently i-apply din po natin.
So wala pa kayong computation para dun sa susunod na refund?
Opo, sir. Kasi yung basis po nun, kailangan malaman natin kung magkano po ba yung actual. Ang tawag po natin dyan, actual weighted average tariff. So magkano po ba yung actual na nasingil natin?
Awat. Awat yun, di ba, ma'am?
Yes, tama po kayo. Yes, tama kayo, Sir Jude.
Hindi, naawat ba? <laughs>
<laughs> So, kailangan po ma-incur muna natin kasi wala tayong basehan ng actual kung hindi pa tapos yung period na yon. But rest assured naman po na pagkatapos ng 6-month period o yung coverage ng lapse period, ay gagawin natin ang computation at i-apply naman po natin yan sa ERC agad-agad.
Alright, so milyon hong mga customer ang maaari pong makinabang nito sa nitong refund. Eh, yung susunod na refund application, possible abutin din na ilang taon ito, no? Taon din, oo.
Yes, sir. You mean ilang taon ang implementation, sir?
Yes, ilang taon ng opo, oh.
Yes, sir. Usually, depende po yan kung magkano yung magiging actual. And then, kami po sa Meralco, ang nangyayari po, we propose kung ilang months po. And then, the ERC naman po yung nagde-determine kung tama ba to. Of course, the ERC will be the last say kung gaano bang katagal dapat i-implement at kung magkano ba yung actual na dapat nating i-implement na refund.
So wala pa namang dahil wala pa namang decision diyan, wala pa naman ng kumbaga hindi pa umuusad. Dito muna tayo sa unang refund yung sa 20 billion. And ma'am, meron mga nagtatanong dahil yun na nga binabanggit niyo na kanina, marami mataas ang demand sa kuryente dahil mainit. Meron ba hong asahan na adjustment, rate adjustment, whether it's increase or decrease ng rate this year?
Sa ngayon, sir, ito papasok na po yung tag-init and historically po kapag ganitong panahon ay talagang yes, sir, no.
Increase talaga.
Actually kasi again, yung dalawang factors po na nakakaapekto dun sa bayarin natin buwan-buwan, yung isa po dyan, yung rate ng Meralco na nagbabago yan every month, depende kung ano po yung magiging charges na sinisingil sa atin ng mga suppliers, kagaya ng mga pinagkukunan natin ng kuryente, ng grid operator. Although historically din, pataas po yan kasama dahil nga tumataas nga po yung demand, no? And then, yung isa pong nakakaapekto naman ay yung konsumo. So usually po, nakakarinig po tayo ng mga customer na nagsasabing, di naman nagbago yung konsumo ko eh, pero bakit tumataas yung bayarin ko? Well, one of that is the rate po na nag-a-adjust. But of course, minsan po, hindi lang po natin alam, no, na hindi tumataas dahil hindi tayo nagdadagdag ng aircon, ng electric fan, ganyan, ng mga appliances. Pero actually, sir, nakikita natin talaga based on actual data, no, tumataas po talaga ang konsumo dahil mainit ang panahon. So, sometimes di tayo mindful, mas matagal natin ginagamit yung aircon, mas matagal natin ginagamit yung mga electric fan, and kapag mainit ang panahon, it requires more energy to run them, which translates to higher consumption. So kapag ganyan po, nakita natin actually last year alone, yung demand po yung consumption po ng ating customers, tumaas po yan between 20 to 33% during the summer months.
Opo, ma'am.
Kaya talagang nakikita natin yung trend, pataas po siya talaga kapag panahon ng tag-init. Kaya patuloy po yung pagpaalala natin sa ating mga customers, na especially kapag ganitong season, ay patuloy pa rin po tayong mag-practice ng matalino at masinop na paggamit ng kuryente.
Opo, ma'am, doon sa kanina yung aside from that, ano, yung refund, ano, ito pong 20 billion is ito po ibahagi po ng 100 billion pesos na supposedly refund po ng Meralco sa mga consumer.
I think the 100 billion pesos that you were referring to was a different computation that was done by, ito po ay kiniklaim ng dating opisyal ng ERC.
Yeah, opo. Different. All right, all right.
Pero I think he was referring to particular period. Again, meron po tayo mga regulatory periods na tinatawag. Yung fourth regulatory period po, hindi tayo nagkaroon din ng rate reset during that time precisely because hindi inaksyonan ng hindi nagkaroon ng rules, hindi po nagkaroon talaga ng rate reset during this period. As a result, parang ngayon po, nagkaroon po tayo ng computation kung magkano ba yung actual at saka yung approved distribution tariff na huling approved distribution tariff ng ERC. So for that period, sir, nakapag-refund na po tayo, no? Again, alinsunod sa mga series of orders ng ERC, I think for that period, totaling 40 billion po nang refund natin.
Four.
If I'm not mistaken, that's between 2019 to 2022 po na ipinatupad natin. So tapos na yon, case closed na, nasa fifth regulatory period na po tayo, na yung lapse period for the fifth regulatory period, and yun naman po itong basis nitong 20 billion po this time.
Opo. Ma'am, tama ho ba? Meron ho kasing reaksyon ho dito, Senator Risa Hontiveros, na naliliitan ho siya doon sa refund. Tama? 20 or 11 ho centavos per kilowatt hour?
Yeah. The average, sir, yes, the average is around 12 centavos per kilowatt hour.
Resident average? 12. Oo.
And for residential customers, that's 20 centavos per kilowatt hour.
Opo. Na
Again, sir, nag-provide naman po kami ng computation. Malinaw mo naman po ito. In fact, final natin ito sa ERC. And itong application na ito, pinasa natin last January, ongoing pa din po yung hearing. Ibig sabihin, bagamat nag-grant na ng provisional authority ang ERC, ay patuloy pa rin po itong nire-review and meron pa pong final determination ng ERC.
Oh, okay. So possible magbago pa, ma'am?
Posible pong magkaroon pa po ng adjustment itong refund na ito.
Ayun. Yun ang gusto naman naming magkaroon ng linaw yung kung possible yung adjustment. So ang finality, kailan ho kaya ito maifa-finalize, ma'am, para ho sa kabatiran po natin, no? Natin po mga consumer.
Opo, no. On that end, kung kailan, hindi ko po masasabi, no, depende yan sa magiging takbo ng mga ongoing review at pagdinig na ginagawa ng ERC. But makakaasa naman po kayo. I think what happened here was that ipinatupad lang po agad, nag-grant po agad ng provisional authority dahil ang gusto po ng Meralco at gusto rin ng ERC ay agad-agad na mapakinabangan na po ng ating mga customers itong ina-apply na refund na ito. But again, ongoing pa po ang review process and katulad ng nabanggit ko, in fact, magkakaroon pa po kami ng supplemental application for the remaining period ng lapse period.
Opo.
And yun po, all of this will be taken into consideration by our regulator to determine kung ano po ba yung final amount.
Alright.
Makakaasa naman po ang ating mga customers na kami naman po yung mga ganitong Impormasyon ay ipinapagpaalam po namin agad, and kami po, we're very cooperative. We go through the correct process po, and kung merong mga questions sa hearings ay sinasagot naman po namin yan.
Opo, alright. Naku, sige po, Miss Claire, sa susunod po muli na episode, kung may mga pagbabago pa, no? Kung may mga ano pa, mga adjustments pa na aabangan ho tayo at mga announcement po ninyo sa Meralco. Marami pong salamat, Miss Claire. Magandang umaga po.
Maraming salamat din po, Sir Drew. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat po at more power sa Meralco. Inyo pong napakinggan ang tinig po, yan po, si Miss Claire Feliciano muli, ang Public Relations Head ng Meralco.